Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. So, kung sakaling ganyan, eh bay, ito naman ho, eh, impeachment ni Leni, wala raw kinalaman si, uh, ito ay, uh, wala raw kinalaman si V P Robredo sa inihain na, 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 mm, mm, mm.
May isa pa. Hindi. Ang gusto daw yung, ano ngayon, trending ngayon, yung hashtag ImpeachLeni.
Yun na nga eh.
Mukhang gusto ng taong bayan siyang i-impeach. <laughs> Buwelta ito ng taong bayan sa kanya. Yung pong sixteen million, ang buwelta sa kanya, hashtag ImpeachLeni. Dahil doon sa ginawa niya sa, ano, sa, sa lugar sa U N.
Eh, ito nga. Mm, kaya, um, ikinakasa na raw itong uh, kaso laban kay Leni, impeachable offense din daw ito, sabi ho ng B C, ng, uh, ito ay sinabi ng B C sa video message sa U N.
Yun. Yun. Mm.
Kaya kung ano hong sinabi niya roon, impeachable offense nga ba yan?
Yun. Yun ang basa ng ilan.
Eh, ay, yang basa ng ilan, kahit na siguro sa, sa, sa Kongreso, ganun din ang tingin nila.
Oo. Mm-mm.
Uh, pero ako, Lex, babalikan ho natin kasi ayaw na ho namin, parang sirang plaka kami kahapon.
Yeah.
Eh, eh, kung iisipin mo talaga, with due respect sa Vice President, mag-iingat tayo sa mga sinasabi natin.
Yeah. Oo.
Mag-iiwan ng masamang panlasa sa mga hindi masyado kabisado ang nangyayari sa loob ho ng ating bansa. Madali ho magsalita, eh, kay sa loob, uh, you're from, uh, okay, ito ho yung sinasabi natin, from the inside to the outside. Kung insider ka, eh tapos sasabihin mo sa labas, uh, may prominence kasi Vice President siya eh.
Mm-mm. Oo. Yeah.
Masasabi nila, eh syempre, insider ka, so alam mo.
Mm.
Pero ang katotohanan, eh teka, hindi ka magkapartido eh. Sa sideline ka eh.
Oo.
Kaya ako minsan nga, eh, kung titingnan ho natin, mawalang galang lang, kaya ka nababash ng husto dahil kontrapelo na kung minsan, hindi natin malaman.
Oo. Kunyari, nakikisakay ka, tapos biglang meron ka palang hidden agenda.
Hmm. Hmm.
Kaya tuloy, na, na, napapansin ngayon ng taong bayan, bakit mo ba ginagawa to, Vice President Leni?
Hmm. Hmm.
Dahil ba nanala, nalalapit na ho ang desisyon po ba ng uh, P E T?
Ay, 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 ibang...
Y- yun yung mga tanong, ha? Alam ba ho niyo yung P E T?
Oh.
Ito po yung Presidential Electoral Tribunal.
Alam ko. Eh, ah.
Kaya ba minamadali ho ninyo? Ang sabi nga daw ho niya, uh, palit ulo.
Hmm.
Yun yung kanyang laman do sa video niya eh.
Mm.
Baka hindi ito palit ulo, baka palit pwesto.
<laughs> Mm-hmm.
Di ba?
Uh, oo.
Yan yung mga uh, analysis ho ng ilan po natin mga kababayan.
Oh, may, may meron nga si Mang Igme Barbero ho, ano, magaling mag-analysis ito.
Ayun, yun, yun, yun.
Eh, ito ho'y nagugupit ho ng mga congressman, kung sino-sino. Na, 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 so si Mang Igme, habang tumatagal sa pagiging barbero, nakakasagap ng mga salita, ano, sa mga, siyempre.
Ayun, siyempre.
Yung asawa niya, si Aling Pukring, yun naman, si, nag, eh, eh, ano, sa ano yun?
Hmm. Kilala ko yun, ha? Masarap magluto yun.
Sa, hindi, hindi, iba yun.
Hindi ba?
Baka kapatid niya yun. Kakambal niya.
Kapatid ba niya yun? Okay.
The second.
Ano ba yung ginagawa niya?
Si Aling Pukring, yun naman ang beautician, tsaka mga nag nagtatanggal ng mga sa kuko.
Ay, naga, ano, sa pedicure, manicure.
Okay. O, yung mga pedicure, manicure.
Oo.
Eto, sinabi ni Mang Igme, nag-iingay si Leni raw.
Mm-mm.
Sabi ni Mang Igme ito ha, kasi sinisiguro niya na parang ma-destabilize yung gagawin ng P E T na baka mapunta roon sa isang pangalan na Bongbong.
Oo. Yun.
Kaya nga nag-iingay siya para maging international eh, ito'y issue na baka eh, kahit na kung yung, paano kung ito'y napunta sa totoo kay Bong, Bong, pagkatapos yan dyan, kanino siya kaya magsusumbong-sumbong ng bong, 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 patay tayo riyan.
Yun. Mm. Ayun. Ay, sa kabilang stasyon, ikaw talaga.
Ah, eh, okay na lang yun.
Oy, kung kayo po, <laughs> kung kayo po ay may mga uh, saloobin ho, kung anong inyong tingin ho ninyo dito sa dalawang issue po na ibinigay namin, padala ho ninyo yan sa aming pong Facebook page. Makisali ho, makianalisa sa ating pong mga ka-K P.
May protocol tayo.
Mm-mm.
Kung ikaw ay Vice President, kung magsasalita ka, mas maganda na lang siguro, idaan mo na lang sa proper procedure.
Mm.
Pero kung yan ay individual ka, being the Vice President na nagsasabi, doon mo mismo dadalhin sa forum ng U N para sabihin yung mga bagay na medyo po pwede mo naman sabihin sa presidente.
Yeah. Yeah.
Kung sakaling hindi nakikinig, then siguro sinasabi niya, justified na sa buong mundo.
Mm-mm.
Kaya yun ang situations. Kaya tuloy marami nagagalit, Lexi.
Oo, pati kasi kita niyo yung video na nandun pa yung logo niya as Vice President.
Hmm. Oh.
So, ibig sabihin, dinadala mo buong gobyerno ho nun.
Exacto mundo.
Pero kung nagsalita ka ho, parang nagpa, nag-record ka lang, nag-selfie ho kayo.
Ayan oh, kita mo. Oo.
Uh, ginamit mo, ako po si Leni Robredo lang ho.
Hmm. Hmm.
Not bringing the name of the Vice President's office, okay ho yun.
Hmm.
Pero ito, gobyerno ho kayo eh, para kayong, para mag, para ho ninyong pinagkanulo ho ang ating pong pamahalaan.
Hmm.
Yun. Ito sabi ho ni Jams Paginag, she represents nothing and she continuously destroying our beloved country.
And
She's got a big mouth. Sabi niya, hashtag resign. Sabi ni Jams.
okay, sabi naman ni Carmi uh, Pugliano, yes, we can. We want Leni out of any government position. She is a shame in our country and to all Filipinos.
Ayun. Si Mina Hernandez po, sabi niya, magtrabaho ka na lang ng maayos, Madam V P. Ano na ba ang accomplishment mo? Yun, oh, tinatanong na ni Mina.
Maraming accomplishment kung pag-uusapan.
Yun.
Eh, siya'y nakita doon sa mga rally-rally sa labas, kaya medyo nasira yung relasyon. Hmm. Siya'y aktibo magsalita, kaya kung minsan marami na bubuisit. Ito ngayon ang pinaka-latest episode na ginawa niya, kaya mabibueltahan ka ng Kongreso rin.
Yun.
Asus Maria Joseph, impeachable offense, yes.
Na, mapupulaan, mapupulaan ka talaga sa mga ginagawa mo, uh, Vice President.
Naku.
Okay.